Matapos ang masakit na pagkatalo ng Creamline Cool Smashers sa PVL All-Filipino Conference Finals, muling bumangon ang koponan sa pangunguna ng kanilang American import na si Erica Staunton. Sa kanilang unang laban sa AVC Champions League kontra Al Nasser, nagpakitang gilas si Staunton sa kanyang 17 punto na pagtatanghal na naging susi sa panalo ng Creamline. Ang pagkatalo ng Creamline sa Petro Gazz sa PVL Finals ay nagdulot ng matinding emosyon kay Staunton. Bagamat hindi siya bahagi ng lineup noon, ang panonood sa pagkatalo ng kanyang koponan ay nagbigay sa kanya ng determinasyon na bumawi. Ayon sa kanya, "It was tough watching the team lose. It lit a fire in me to help bring success in the next opportunity." Sa kanilang unang laban sa AVC kontra Al Nasser, agad na ipinakita ni Staunton ang kanyang husay sa court. Nagambag at nag-lead siya, having 17 puntos na naging malaking tulong sa pagkapanalo ng Creamline. Ang kanyang performance ay patunay ng kanyang dedikasyon at determinasyon na itaas ang laro ng koponan sa international stage. Habang patuloy ang kampanya ng Creamline sa AVC, inaasahan na mas lalo pang lalakas ang kanilang laro sa tulong ni Staunton at ng iba pang key players. Ang kanilang layunin ay hindi lamang makabawi mula sa pagkatalo sa PVL, kundi makamit din ang tagumpay sa international competition. Ang 17 punto debut ni Erica Staunton sa AVC ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang husay bilang isang manlalaro, kundi pati na rin ng kanyang determinasyon na itaas ang laro ng Creamline sa international stage. Sa kanyang pamumuno, inaasahan na mas lalo pang lalakas ang kampanya ng Cool Smashers sa AVC Champions League.